Ayan, dagdagan pa namin yung inihaw namin kasi maraming kakain. O, ayan. Ayan mga kabros, nandito kami at alas sais kinse ng umaga. Ayan. Kalmada, kalmada ang dagat. Ngayon, nag-iihaw kami dito ng isda. Ayan, inihaw namin isda. Ayan, magkakainan kami rito. Ito na yung dalawa. Ayan, ah, luto na yung dalawa. Ayan.
Oh my God! Wow!
Kakainan kami. Ayan, dagdagan pa namin yung inihaw namin kasi maraming kakain. O, ayan, o.
Hindi totoo yan.
O, parang bangus yan.
Bola lang yan.
Yan ang bangus, bangus Tagalog.
Pwede na!
Ayan, niready na ni Ronil yung ating sausawa, no? Sili, kalamansi, tsaka toyo.
Iba dating ngayon, no?
Ayan. O, ito na, kanin.
Iba dating ngayon ni Bern.
Ito mo kanin, no? Sandak, sangkatutak na kanin, no? Ayan, maluluto na rin.
Ano ako eh?
O.
Bakit ang dating, no? Parang hindi ko pwede lokohin ngayon eh. Baka pa natin eh.
So, ito yung ating mga kasama rito na magkakain na. Ayan, oh. Sila Boss Edwin. Oh.
Kaya plato.
Ito yung pina, ito, ito matindi daw yung artista namin. Ayan. Ayan.
Bakaw, mabakaw. Ayo.
Ayan, kain na na.
Ayun na, kain.
Ayan, ang tubig mo.
Tubig. Tubig away.
May Saan?
Ito, ito. Ay!
Oy, kain na na kayo.
Ay! Hindi! Pabigay yan. Ganyan. Tayo na tayo. Ah. Ano ba? Tayo. Akala ko ito sasama.
Kailangan pala.
Ikaw. Bukas na, no? Na. Hindi toyo? Ano ba? Ano naman niya toyo? Toyo na lahat eh. Ay, tayo na. Ano, tayo tayo ba?
Wala, doy.
Nakulang ka pa.
Go, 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 go.
Kailangan ko ka dyan eh. Kasama. Hindi mo nadating.
Ayun, bago kumain, tatay Premier.
Ayoko. Oh, ano? Lagi ako wala. Ah, dyan eh, akala ko. Lalabas tayo.
Hindi mo sinabi ko umaga. Akala ko ngayon tanghali. Eh, bantay ako.
Labas tayo ka.
Bantay ako sa Bilya.
Ito, alas ito eh.
Tanghali tayo lumaot.
Hindi ko talaga sumamba.
Hindi kami niya, ayun. Yun na. Ayun, yun na.
Lagay mo rito, Andy.
Hindi ka na.
Ito?
Hindi mo nga ilagay.
Ay, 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 ay. Mata, ba't nandito ka? Pag kami, oh, tirahin ka namin.
Hey, hey.
Tinatawag ka, nung sabi, tinatawag ni Kadyo na may isda.
Eh, kunin mo na inihaw. Meron ito.
Ayaw lumapit. Baka ngayon eh, lalapit.
Ito, hindi kinakakain eh. Ayaw kumilos.
Mga ito, ito, ito.
Oh, yan.
Yeah.
Oh.
Oh, yan, ayan. Parang sa matalab na ang bunjo. Binalibang na bunjo.
Ayaw, ayaw ano, kumilos.
Hindi na, dinatulong yan.
Baba to! Uy!
Ayan.
Buka yan, Andy. Pon, may camera tayo dyan.
Ay, ano, ano, ano.
Huwag mo na ang camera.
Yata na lahat yun, hindi.
Proper dyan eh.
Ito, kumakain na, kinakain ko ah. Ang kanin niya, may gusto tutong. Ay, gagawin ko niya kanin.
Dati, ito ito.
Oh.
Huli kaya.
Tiga.
Baka wala namang, wala ka namang kwenta at makahuli kayo.
Wala kanin eh, uy.
No.
Ano pa tayo? Diyan ay kanin pa, oh.
Hindi man na mahingi sa'yo.
Oh, kanin pa, oh. Wala may magne.
Baka naway,
Wala na, uy.
Bigla nadapo ha.
Oh, oh, wala no.
Oh, yan.
Oh, wala yan.
Wala si Onik.
Okay.
Wala ka na, wala no.
Okay, oh. Oh.
Ano yung kanin?
Ha?
Oh. Oh.
Hello, nagsakto, dalawang daan ha.
one ninety.
Ano, ano yan?
Siyempre.
Ibon, ano?
Amin.
Totoy. Totoy. Hey.
Amin, wala sibol.
Wala tayo. Toy. Toy, ayun oh.
Bakawan yan. Baka, bakawan. Dapat natin lang sa gitna.
Eh, pumunta. Oh, mahaba yan.
Sobra-sobra yan.
Magkano yan? Ano, Orlan?
Wala
Ilang metro yun?
Yung mga buhaya doon, nakakawal eh.
Pinipres natin. Ay, ano nene, tayo yung mapuputo.
Ay, Nel, Nel, Kok, Nel.
Oh,
Yo, kuha kayo kayo, Nel, Kok.
Ano mo, Gabiani?
Sabi ano, lakad.
Sabi mo, lakad ka.
Ikaw ka nga halo sa salita.
Mm-hmm.
Hindi ka makasali rito eh.
Gabiani, oh.
Abo, ba't mo?
Malinaw yata tubig doon, no? Hindi kaya dito.
Hindi, malinaw doon sa palabas na. May parting talisay na.
Lalo sa mataan.
San Andres.
Tubig, tubig, yo. May iba mga lolo mo, no? Tama nga.
Dating yun ni Kapo, no?
Di ba galing lolo mo?
Tapos pare.
Ito mo natira, toyo na lang. <laughs> Ana, tapos na ang kainan, no.
Tapos ang laban.
Tapos ang laban, taob. Ayo, kinakain ng pusa yung tinik, ayun. Lagay na sa Sarap nga ng kainan namin at ubos, said pati tinik. Bigyan na sa pusa yung mga tinik. Yeah, bye-bye na.